Ano po ba, ah, gaano ba ka kabigat dapat yung pwedeng dumaan dito sa tulay na 'to?
At tulad po ng nakasaad dito, eighteen tons po ang capacity nitong bridge na ito.
Mm.
Pero kailangan din po nating tingnan with the help of the D P W H yun pong lifespan ng bridge because this bridge is forty-five years old.
Mm.
So baka mas maganda po sa policy yan ng D P W H na wag nang antayin, no, na, na, na hanggang sa pinaka lifespan niya bago po ito makonsider na palitan. At saka isa pa po, please consider na itong Piggatan Bridge ay nasa Maharlika National Highway, which is the main artery of the province of Cagayan, connecting Cagayan to Isabela and Ilocos Sur.
Hmm.
At walang ibang madadaanan ang mga vehicles, including mga malalaking vehicles, kundi ito lamang.
Mm.
So baka hindi po naaayon na eighteen tons lang dapat na capacity ng bridge ang ilagay sa along the national highway.
Mm. Natukoy na po ba natin kung ilang tons po lahat itong dumaan ngayon dito kasabay nung pagbagsak ninyo?
Uh, wala pa po tayong actual na estimate, pero dun lang po sa description, meron pong nagsabay na dalawang trailer trucks at dalawa pang uh, mas maliliit na vehicles, Elf at saka forward.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ah, alam mo yung uh, uh, trailer truck na yan, ay uh, one thousand uh, bags na fifty kilos ang dala niyan papuntang Nueva Ecija. Ito yung sinasabi ko sa ating Pangulo ng Pilipinas na kahit anong gawin mo, kung ganyan ang dumadaan, parating may repair sa mga bridges natin. Ang limit kasi ng uh, bridges natin, eighteen to twenty-five. So, ang karga niyan is fifty. Ay dalawang nagsabay na fifty, plus meron pang dalawa doon na ten-wheeler uh, doon sa dulo. Eh, yun ay ang karga nun, siguro ten to twenty tons. So, bari uh, one hundred forty tons ang karga ang nandyan sa bridge na yan. Uh, meron nga isa na tinakbo sa ospital, kinukuha pa ng pangalan uh, na nasugatan. So, ito ang mga uh, instruction natin. Una, uh, yung rerouting para hindi maantala ang publiko sa kanilang paglalakbay at pag-deliver ng mga uh, uh, mga kanilang produkto uh, dito sa Cagayan. Number two, uh, gagawin ay uh, i-assess lahat ng bridge. Nandito ngayon yung uh, Assistant Regional Director ng D P W H. I'm asking them to assess all bridges within the province of Cagayan and uh, uh, recommend to me kung ano ang action na uh, gagawin. Eh, pagbabawal ba namin uh, na dumaan doon yung mga mabibigat na truck o uh, ano bang gagawin natin? Yeah, kaya sabi ko pa, i-assess nila lahat ng all bridges para hindi na mangyari ito. Uh, so yun ang gagawin nila. At kung Kung ano man ang re-recommenda nila, pagtutulungan ng P- P N P, nandito yung uh, provincial director, si uh, Barang Ulwan, na siya at pag, ang aming Pedrimo, Cesar Contapay, magtulong sila para i-implementa yung uh, rekomendasyon ng D P W H na gagawin para hindi na mangyari ito. Number three, uh, ang kailangan na gawin natin ngayon ay uh, uh, kailangan uh, gumawa ng paraan. I-repair ba ito? Gagawa ba ng bagong bridge? Uh, uh, gagawa ba ng uh, detour? Uh, yan ay iba, gagawin din nila ang rekomendasyon bukas. Uh, number three, uh, imbestigahin kung uh, nila uh, uh, kung bakit nangyari ito. Uh, uh, at uh, mag-institute din ng aksyon na i-recommenda sa amin uh, para uh, ano man gagawin natin. Siguro lahat ng uh, driver ng Cagayan, i-undergo natin sa impormasyon na ganito na huwag naman magsabay na ganyan. Pwede uh, walang pag-aabala ng pagbibigay ng babala uh, sa mga driver ng ganyan.
Oo.
So,
So ano yung pinaka-immediate ngayon na aksyon natin, Gob, ah, ah, kaugnay nga dito sa insidente na ito?
uh, yun nga yung apat na action. Number one, magkaroon ng rerouting at tumulong ang P N P at lingkod uh, uh, ng probinsya. Ang ating mayor ng uh, uh, Alcala ay uh, uh, tulungan natin kasi hindi naman kaya ng mga pulis niya. Kaya nandito yung provincial director ng P N P para uh, hindi na yung local ang gagamitin kung hindi yung provincial mobile force. At uh, uh, tutulungan siya ng lingkod bayan para uh, yung uh, tao ng Alcala ay makapagbigay uh, pa ng maraming serbisyo sa kababayan niya. Uh, number two, yun nga, uh, sinabi ko kanina ay uh, uh, magkaroon ng uh, in, uh, assessment ng lahat ng bridges natin at magre-recommend ng regional director ng P, uh, D P W H ang uh, gagawin uh, para hindi na mangyari ito. Number three, uh, ay uh, ano ba ang gagawin natin dito? Kailangan na kailangan itong bridge na ito. Ito ba ay uh, gagawa na sila ng detour dito or uh, pwede bang i-repair dito? Sasabihin nila sa amin yan bukas. Number four, uh, uh, ano pa ang uh, may re-recommenda nila uh, para on the side of uh, siguro tatawagin din namin ang, ang uh, uh, D O T R bukas, transportation, para yung L T O uh, ay mapasama uh, sa kanilang paglilisensya para mapagsabihan, uh, maba, magbigyan ng babala ang mga driver tungkol sa paggamit ng bridges, especially if they're truck drivers. Mga bagay na yan ang uh, gagawin natin. So, uh, nandito kami lahat. Uh, siguro, una, pakinggan natin ang sitwasyon sa ating mayora,
Ayan, yung
Mm.
ayan, uh, katropang uh, Jiro, ano, pakinggan natin yung uh, situation
uh, kung uh, paano nangyari ito.
May, Mayor, ah, dati ba, before nito ay may nangyari or mayroon tayong na-monitor or may naipaulat sa atin or sa D P W H po, kung may mga na cracks or ano pa man na hindi, yes, kung hindi, ah, hindi unusual na nangyari po rito,
assessment naman ng uh, alkalde ng uh, bayan ng Alcala. Uh, kung nagkaroon na ng assessment dati.
As uh, sa as far as um, the L G U is concerned, wala pong nakarating sa amin na anumang report.
hindi usual po.
Hindi ko lamang po alam sa ating D P W H kasi ang D P W H po yung nagme-maintain.
Mm-mm. Sige.
So mas sa uh, sa kanila po siguro dapat na i, i uh, iba to yung tanong.
Yes, sir.
Pero bilang
Ah, dito yung district engineer. Ah, tanungin nyo rin kung ano.
bi, pero bilang mayor po, kung meron po sanang mga cracks or assessment, sana masabihan din ang uh, ang L G U Alcala at lalong-lalo na po ako bilang mayor para alam ko rin naman kung papaano tumulong sa pagbibigay ng babala kung hindi na po maaring tawiran ng mga malalaking trucks, especially kasi ang lifespan ng bridge medyo matanda na po, mga
Mm-mm. Correct. Tama.
Mm.
nasa forty-five, forty-five years old.
Five years old.
At uh, kung gayon, hindi na talaga siya nararapat na daanan ng mga ng mga malalaking trucks na, hin- na hindi rin naman natin masisi kasi saan sila dadaan?
Correct.
And this is the only national highway.
At saka dati na nilang ginagawa, Mayor.
Oo. At saka hindi lang po ang probinsya ng Cagayan ay isang agricultural province. We are, you know, we are the granary of um, of a large part of the can- of the country.
Mm.
Uh, mais at saka palay, especially under Gov Egay, yun talaga ang magiging focus.
Mm.
So hindi naman po na yung burden ng uh, dapat mag-ingat kasi you know yung mga bridges natin babagsak, hindi dapat na ang burden ay nandun sa mga biyahero kasi ang focus nila ay yung pagtransport ng kanilang goods.
Mm. Dumadaan. Correct.
Samantalang ang focus ng D P W H ay siguraduhin na safe ang lahat na dadaanan na bridges.
Sa bayan po ba ng Alcala, Mayor, ito po yung pinakamatandang bridge o merong iba pa?
Sa pagkakaalam ko, ito po ang pinakamatanda.
Mm.
Okay, so tawag, tanungin natin si di, uh, district uh, engineer.
So sa D P W H, ano? <clears throat> Yung district engineer. Yes, yes uh, district engineer, ano? So, eto nga, no? Uh, nababanggit kanina ng ating uh, mayor na wala siyang alam na uh, may assessment na ba ang D P W H, uh, hindi nakarating sa kanila. Uh, ano ba ito, uh, sir? Kumusta po yung uh, monitoring ba natin sa ating mga bridges? Uh, bakit uh, humantong yung pagkakataon na itong uh, bridge natin dito sa Piggatan ay uh, bumagsak,
Well,
Ah, una-una, gusto kong linawin sa inyo na ito ay disgrasya.
uh, engineer? Correct.
Ah, lahat tayo dito ay ayaw natin mangyari ito. So, uh, uh, itong mga nasa gobyerno ngayon, uh, lalo na ang D P W H dahil National Highway ito at uh, uh, Ang bridge na ito ay nasa National Highway. Pagtutulungan namin ang national government at uh, ang provincial government at ang L G U natin na uh, itong nangyari ay hindi magdudulot ng uh, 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 una, uh, istorbo o uh, pag-aantala sa uh, pag-transport ng mga produkto ng mga kawawang uh, mga mahirap na magsasaka natin ng Cagayan. Gusto namin na agad uh, mabigyan ng solusyon to. Kaya nga yung rerouting.
Yes.
Pangalawa, ayun nga, uh, ayaw na namin na mangyari pa sa ibang mga uh, bridges ito. Kaya humihingi kami ng assessment para uh, based on the assessment ay magkakaroon na ng action para hindi mangyari ito. Uh, pangatlo, ano ang gagawin para uh, makadaan ulit dito? I-repair ba? Magde-detour ba para ito ay gagawa ng bagong bridge? Ngayon naman ang gusto namin, niya, dalawa ng aking anak ng mayora, gusto namin na bagong bridge ito, maglagay na lang ng detour yan. Uh, hindi na i-repair yan. Uh,
At, at saka sana po yung dadaanan naman na barangay and municipal roads ay sementohin din kasi they will tala- they will really experience yung heavy traffic po na dapat ay para sa national highway.
uh, yan. Yan. Uh,
May ugnayan na po with L G U Baggao, Mayor, para sa isang alternate route?
uh, kanina tumatawag si, uh, kasabay ko si Provincial Director, uh, naririnig ko siya lahat ng mga aksyon na dapat gawin para maging safe yung mga uh, gagamit yung reroute na road ay mangyayari na. In fact, yung mga kikitid na kalsada ay nagpalagay na siya ng pulis. Uh, uh, nagpalagay na rin siya ng uh, uh, babala doon sa Ponton Bridge at naglagay na rin ng pulis para hindi na dadaan doon kasi in danger yung ating Ponton Bridge. Gusto ko rin sabihin sa ating mga engineers ngayon, lalo na kay District Direct, District Engineer, na yung uh, Magapit Bridge <laughs> ay sa tingin ko uh, isa pa rin yon. At uh, kasing tanda yata ni Tintin yon. Uh, kaya gawin, gumawa din ng paraan na uh, Ponton and Magapit Bridge. Kasi uh, I would just like your recommendation kasi kanina ang recommenda ni Regional Director ay Ponton na. Pero sa tingin ko may problema din yon.
Marami,
Marami pa po tayo.
Uh, at marami pang bridges.
marami pa ba tayong bridges?
So gawin na natin yon.
Yes.
Uh, pero specific na hindi naman makaantala sa uh, transportasyon ng ating mga produkto. Apo yung District Engineer, ingat ba masabi ang yamat di
Yes, sir.
Dito.
bagam.
Uh, actually, yearly, meron tayong mga assessment ng mga bridges. Kung uh, nare-report namin sa central office kung fair, poor ba, or for replacement na yung mga bridges natin. Ang talagang problema lang natin yung funding. Kasi hindi naman natin basta-basta mapupunduhan yan overnight. So dito nakita naman po natin nakalagay yung aming uh, load limit to eighteen tons. Eh, siguro naman, hindi naman siguro tayo bata para Pag nakita natin yung load ng mga ating mga dumaan dito ay sigurado ko naman na hindi papasa sa eighteen tons. Yun po kasi yung unang-unang nagiging problema natin, yung overloading natin.
Ah, ito ang masasabi ko. Mula ngayon, ah, ah, ito ay papakasuhan muna natin sila. Ah, negligence, ah, destruction to public property, at ah, ah, para ah, merong ah, tumanda rin yung mga hindi naniniwala dyan sa eighteen tons na yan.
Uh, y- yung operator, uh,
So, ah, ah, yung operator. So, ah, yun ang gagawin natin ah, so that ah, maging careful naman yung mga ah, ah, mga may-ari ng truck na gumagamit. Pagsabihan man yung driver nila na huwag nang makisabay. Ah, kung merong mga bridges na ito, huwag nang sumabay. Pabayaan muna yung mabigat na truck na dumaan, hindi makisabay. Ito, ah, ah, side by side eh.
oh, parang sabay sila, Gob, eh. Oo.
Doon din sa kabila, ganun din eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Apat sila eh.
Pero
Eh, so, meron talagang problema. Ah, ma, ah, na-overload talaga.
No over.
Ah, kaya ah, bigyan din natin sila ng leksyon itong mga ito para hindi dahil ah, ah, free sila na gumamit yan ay ah, huwag, huwag na wala na silang ah, pag-iisip ng ah, responsibilidad nila bilang isang ah, mamayang ah, ah, mag- you know, ah, may konsiderasyon sa iba. So yun yun.
Gov, kumusta yung nasugatan?
Ah, ah, tinakbo sa ospital, ang report ng pulis ay ah, ah, out of danger. Out of danger.
Mm. Pero Gov, may we know also from the P N P, sir, um, ano po yung, kung meron pong pagpapaliwanag yung mga driver ah, dito sa insidente po na ito, kung papaano po nangyari based sa initial investigation po ninyo?
Paano nangyari?
Ayan ang magiging uh, subject, no, ng uh, gagawin natin investigation.
Oo.
We will coordinate with ano, D P W H and of course yung local uh, uh, L G U kung paano ang gagawin namin dito.
Mm. Mm. Mm.
Pero bukas at ngayon actually, yung investigador natin is uh, tinitignan yung incident area para magkaroon siya ng initial assessment.
Mm. Mm.
So ito siguro uh, concerted effort ano, ng L G U and D P W H para magkaroon kami ng isang uh, patunguhan ng investigation.
Natukoy na ba yung may-ari ng mga truck, uh, Colonel?
Ayun pa nga yung ano, yun yung ini-establish ng investigador natin.
Yes, sir. Sir, so bukod doon, isa lang ang nasugatan, wala ng ibang nadamay?
Oh, yeah, accordingly, yan ang sinabi ng hepe ng ano, Alcala na tinakbo sa ospital.
Oo.
Ni kinukuha lang natin yung pangalan ng uh, biktima na tinakbo sa ospital.
Pawang mga trucks lang po ito.
Nalaman na, sir, kung pahinante o driver.
Accordingly, it is a driver.
Mm. Pero kumusta daw po yung lagay?
Ah, okay naman daw. Uh, hinintay lang natin yung kompletong detalye, ano, para at least maibigay namin sa inyo mamaya.
Oo.
Mga ilan yung ano po?
Isa lang, isa lang yung natakbo.
Eh, hindi, lahat ng mga involved.
Ayun yung tinitignan nila pa, ongoing.
Sir, twenty-four seven ang pagbabantay.
Ah, opo, ah, we will uh, ano, <clears throat> uh, maximize uh, our personnel, ano, deployment of personnel. Actually, uh, kinausap ko na yung uh, Baggao and uh, itong uh, Gattaran to uh, Lal-lo, Lal-lo area to provide uh, enough personnel ah, doon sa entry and uh, exit uh, area doon sa Dummun.
Lalo.
Same with uh, dito sa part ng Baybayog and uh, Baggao. So twenty-four hours ito, uh, nandito yung mga P M F C natin na mag-a-assist.
Mm. Sige po. Siguro
Okay, so uh, now, ladies and gentlemen of the media, uh, our uh, uh, closing statements. Uh, uh, nandito kami lahat. Ito na yung uh, maganda ngayon. May koordinasyon na ang uh, national, D P W H, ang provincial, uh, kami ni Re- Provincial Director ng P N P, uh, nyo, dito yung Tayagay nyo sa Cagayan. At nandito uh, yung uh, uh, pinaka madalas umaksyon, madaling umaksyon, nandito siya kaagad, ang ating uh, uh, mayora ng uh, Alcala. Ito na yung uh, sistema na ipinapakita natin sa buong Pilipinas kung may disgrasyang ganito. Uh, lahat ay magtulong-tulong para enseguida ay uh, mapagsilbihan ng publiko uh, at uh, hindi maging uh, sagabal ang mga pangyayari. At uh, nagkaroon kagad ng agarang aksyon para uh, may magawang paraan para magawa ng mga mamamayan ang mga kanilang uh, trabaho, kanilang uh, mga gagawin para kumita sila. So sa inyong lahat, uh, salamat uh, ang pagpunta nyo rin dito at interesado rin kayo kung anong ginagawa namin na lingkod bayan. So again, may I ask the uh, mayor to give the closing of the closing statement.
Uh, it is a very unfortunate incident what happened uh, this afternoon, the collapse of Piggatan Bridge. But with the help the, and concerted effort of all our uh, agencies, the D P W H, the P N P, and of course, Gov Egay, I am sure that uh, we will overcome uh, this, um, this uh, uh, terrible incident. And uh, we will look into not only short-term solutions, but also long-term solutions such as uh, what can we do in order to make sure na ang ating mga biyahero ay safe, kasi talagang pangangailangan po ng, ng transportation yung safety, safe na mga roads natin, especially harvest season ngayon. But at the same time, kailangan din na, na, na alamin kung ano yung mga load capacities and limits. So agarang pag-iingat sa, sa bahagi po ng lahat.